Good morning mga knayab! Lolo Groovy's in the kitchen. Walang pasok ngayon. It's uh, Saturday, so time na magluluto tayo ng mga babaunin natin. Ito ngayon yung mga inumpisa na namin. Magluluto ako ng ginataan na kalabasa. Lalagyan ko yan ng sitaw. Natapos na yung ating um, minudo. Ito naman, gagawa ng embutido yung wife ko. Yan ang halo niya, hotdog, giniling, sibuyas. Pero ang ipapakita ko sa inyo, itong gagawin kong okoy. Ito, ano ba to? Ah, kalabasa, nagadgad ko na yan. Ngayon, magagadgad naman ako ng kamote. Sweet potato. At pagkatapos niyan, ipapakita ko sa inyo kung paano haluin, kung ano ititimpla ko. So, gadgarin ko muna ito. Pagkatapos niyan, lulutuin ko na. Yes, sir! Masarap yan, merienda. Mamayang hapon. <laughs> Hi! For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Amen. Okay. Yan, nilagyan ko lang ng kalahating sibuyas para hindi siya masyadong matapang naman sa sibuyas. Uh, haluin at mamaya lalagyan na natin ng cornstarch. Yun ang pinaka-binder niya, cornstarch. Lalagyan din ng konting asin at itong hipon na i-slice ko naman ninipis.
So, ihalo na natin. Pero dagdagan pa natin ng konti. Ni-slice ko ang hipon para bawat kagat mo mayroon masasamang hipon. Yung iba ang ginagawa buo, maganda for presentation kasi pag ititinda mo makikita mo yung hipon sa ibabaw. Pero ito naman ang purpose para kalat ang hipon sa lulutuin natin okoy. Yan, so okoy na. Okoy na, baby. Halo-halo na lang muna. Yan. Ganyan lang kadali yan. Haluan natin ng garlic powder. Depende na sa inyo kung anong timpla kasi matatanda na kami. Medyo matabang na kami magtimpla. So ang asin ko, siguro ganyan lang ang asin ko. Ganyan lang karami. Tapos sprinkle. At lagyan na natin ng cornstarch. Cornstarch. Ayan. Tansyahin nyo lang na ako, wala pala akong cornstarch. Kinakala bumili na tayong cornstarch. Ubus na. Buka, mamaya. Sana kasya pa to. Pero kung kulang, dagdagan ko na lang harina. Yan, halo-halo lang mga aknayab. At mamaya piprituhin na natin, tikman lang natin. At pagkatapos nun, titimplahin pa naman natin ulit, depende sa panlasa natin. Kung okay na. So haluin ko lang at magpiprito na tayo ng konti.
At pagkaluto, ilalagay ko siya sa paper plate na may paper towel para sipsipin yung mantika. So ayan mga knayab, luto na ang ating merienda. Okay na ang okoy natin. So salamat sa inyong pagnood at don't forget, please subscribe and push the notification bell so you can be updated on all of my videos. Thank you so much for watching and God bless!